Natapos na rin yung ginagawa natin mga kanoypi. At ito na siya, ipapakita ko na sa inyo. Ayan na siya. Bali, apat na palapag niya. At dito sa taas, ito yung ilalagay natin mga kanoypi, yung box ng circular saw. Ganyan. Ayos na siya. At yung ibang gamit natin dito pa. At mas malinis tignan kaysa nakakalat yung ibang gamit natin, di ba? What's up mga Kanoypi? At kumusta kayo? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. At ngayong araw na to, may nag-order sa atin ng 10 piraso na 25 kilos mga Kanoypi. At yung nag-order galing sa ibang bansa. Tara mga Kanoypi, samahan nyo ako na ihatid natin sa Kamanang. Bali, kinontak ko na yung kaibigan ko dito, yung kumpare ko na si Jeffrey Kaido. At yun yung pagsasakyan natin sa 10 piraso na bigas na ihatid doon sa Kamanang. Thank you so much nga pala kay Ate Sylvia Mangunon Tubera Valencia sa pag-avail ng 10 piraso na bigas, ate. Salamat sa inyo at God bless sa pamilya nyo. So tara mga Kanoypi, punta na tayo sa harapan kasi nilagay ko na doon yung bigas at samahan nyo na kami ni Jeffrey Kaido at ni Rinyan mga Kanoypi. Bale, nandito na tayo sa harapan mga Kanoypi. Antayin ko na lang yung kumpare ko na si Jeffrey Kaido. At kinuha na yung tricycle niya. Papunta na siya dito. Nandun sa gilid yung 10 piraso na bigas. Nandun na rin si Rinyan. Rinyan! <laughs> Malapit lang naman yung Kamanang roadside, yung paghahatidan natin. Ihatid na natin sa Kamanang. Diretso lang, pre. So, ayan yung gagamitin natin.
So yan, naikarga na lahat mga kanoypi yung 10 pirasong bigas. Ayan. Sa Kamanang Roadside Barangay Hall, pre. Oo.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel? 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 They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on the shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget.
Thank you, ante. Sige, ante, thank you. Thank you. Babalik na lang tayo dito bukas mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, nagbabalik na naman si Kanoypi at panibagong araw na naman to. Kahapon nag-deliver tayo ng bigas sa Kamanang at babalik din sana tayo kinaumagahan. Ngayon sana mga kanoypi, kaso hindi na, kinancel na lang ni Ate Sylvia yung pagpunta natin ngayon doon. At tama na daw yung video na yun na naghatid tayo ng bigas doon sa Kamanang, sa Barangay Hall. At napakita naman natin, di ba? Nagawan naman natin ng vlog yung pag-deliver natin. So ngayong araw na to, dahil kunti lang yung video natin kahapon, dadagdagan natin at magdi-DIY tayo. I-DIY natin tong ano, itong Plywood na to. Bali, gagawa tayo ng divider. At tawag nun, patungan ng mga gamit ko, yung tools ko dyan sa kwarto. Kasi ang dami mga kanoypi, pakalat-kalat eh. At mas maganda may divider para nakaayos talaga tignan, di ba? So ito, yung natirang plywood na ano, na pinagtanggalan namin dun sa kwarto. Ito na yung gagawin natin ngayon. At samahan nyo na naman ako ngayong DIY natin. Bali simple lang na divider yung gagawin natin ngayon. Yan. Yan lang kasi yung plywood natin eh. So kunin ko lang yung circular saw ko para maumpisa na natin. So ito na yung circular saw natin na gagamitin mga kanoypi para mas mabilis tayo magputol ng kahoy. At ito na rin, level bar para straight yung linya. Diba? So umpisa na natin.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I
Sukat na natin, puputulin na natin siya. Bali tatlo yung pagpuputol natin dito sa plywood na to. At yung stand niya, tapos yung pabalagbag niya. Kung ano man yung magkasa dyan, yun na lang muna gagamitin natin. At tignan natin kung may magagamit tayo dito sa isa. Basta yan muna. Bali 11 yung lapad niya. Yan. So putulin na natin para matapos na.
So, hindi pala sila parehas ng lapad mga kanoypi. At stick na lang tayo dun sa 11 ng size katulad nito sa isa. 11 lang to kasi. So, magtabas na lang tayo ng dalawang 11 pa dyan sa plywood natin. Para ano, tabingi yung pagkatabas niya doon sa dulo. Kaya hindi natin pwedeng hatiin yan kasi mas maliit yung size ni dito. Mas malapad naman doon sa kabila. Kaya
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new
So, nandito na lahat mga kanoypi. At ito na yung apat na pabalagbag niyang ganon. Tapos ito yung dalawang straight na ganyan. At bubuuin na natin. Bali natabas ko na lahat. Ayan. Magbubuo naman na tayo ngayon para matapos na yung project natin. At saglit lang naman yan kasi mabilis lang naman mag-cut kasi nandyan naman yung circular saw natin na ginagamit, di ba? Ayan. Ito yung circular saw natin. Gamit na gamit talaga, di ba? So, magbuo na tayo para matapos na yung project natin. So, magpapako na tayo ng plywood mga kanoypi
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire.
sa kabila. Ayan. Tapos na yan. Bali dito sa taas niya yung karton ng circular saw natin. Para maano niya yung space sa taas. At yung iba dito na lang. Mga tools natin at ibang gamit natin pang DIY, di ba? Ayos ba?
Natin mga kanoypi. At ito na siya, ipapakita ko na sa inyo. Ayan na siya. Bali, apat na palapag niya. At dito sa taas, ito yung ilalagay natin mga kanoypi, yung box ng circular saw. Ganyan. Ayos na siya. At yung ibang gamit natin dito pa. At mas malinis tignan kaysa nakakalat yung ibang gamit natin, di ba? So, isang divider lang, nandyan na lahat yung mga gamit natin pang DIY. At mamaya, sasalansan ko dun sa loob para makita nyo yung finished product. So, nandito na tayo sa kwarto namin ni Mrs. mga kanoypi, at nandito na rin yung ginawa kong divider at nalagay ko na rin yung mga tools ko dito. Tignan nyo. Andyan na yung circular saw natin. At nandito yung ibang gamit ko para sa bike kay Solid. At ito na rin yung ano, yung nail gun natin sa Taiwan, yung binili ko. Hindi ko magamit-gamit yan kasi wala akong compressor. Nandito rin yung butane na ginagamit ko na pag nagluluto ako sa labas sa Taiwan. At nandito yung Barney bell ko na dalawa. Bali tatlo to. Yung isa maliit lang mga kanoypi, ganyan lang kaliit. Nandyan yung mga liabe, mga socket wrench. Ito yung socket wrench eh. Bali, parehas kami ni Scout Ranger na ganito. At nandito pa yung ibang tools ko mga kanoypi, ibang gamit ko, kaya yan na lahat. At ayos yung ginawa kong divider kasi nandito na lahat yung mga gamit ko. At pag maghahanap ako, kailangan ko ng tools, dito na lang ako pupunta. At temporary munang ganyan mga kanoypi, at least may lagayan, 'di ba? Gusto ko sana yung parang closet, nandun na lahat yung mga tools ko. Pagbukas mong ganyan yung closet, ayan, nakasabit yung mga tools, ganon. At ito, temporary lang muna tong divider na to mga kanoypi. At ayos, maya-maya konti magsha-shoutout na tayo sa inyong lahat ng mga solid kanoypi na laging nanonood sa YouTube channel kong NOYPI Vlog. Thank you, thank you so much. Nandito na naman tayo sa last portion ng vlog mga kanoypi at magsha-shoutout na naman ako sa inyong lahat. At sa mga nagpa-shoutout sa mga last na videos ko, tapusin niyo tong vlog na to, baka nandito yung mga pangalan nyo. At umpisa na natin. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Kuya William Bayaka ng San Diego, California. Shoutout na rin tayo kay Ate Linda Valdez Vizcaino at kay Kuya Mon Vizcaino from Canada. Shoutout na rin tayo kay Ate Welma Agustin at Kuya Pilino Agustin. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Oscar Docosin. Shoutout na rin kay Flory Popa. Shoutout na rin kay Ate Grace from USA. Shoutout na rin tayo kay Ate Nitz Mabini. Shoutout na rin kay Sir George Day. Shoutout na rin kay Lini Gonzales. At shoutout na rin kay Jason Cabales from Palina East, Urdaneta City. At shoutout na rin kay Ate Edna Robles. Shoutout na rin kay Maribel Cabanban. Shoutout na rin kay Kenneth Tolentino. Shoutout na rin mga kanoypi kay Bila Makalan. At shoutout na rin kay Jonald na katrabaho ko sa Chalin, Taiwan. Yan. Shoutout na rin tayo kay Bilya Kito. Shoutout na rin mga kanoypi kay Jane Pagdanganan. At shoutout na rin kay Mel Bicicleta Bike Vlog. Shoutout na rin kay Ritz Kawayan's Vlog. At dito na naman natatapos ang video vlog natin mga kanoypi. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Shishini sa inyo sa Mandarin at thank you so much sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Malaking tulong yun sa akin at sana tuloy-tuloy pa rin yung suporta nyo sa lahat ng mga Video vlog na ginagawa ko dito. At stay safe lagi mga kanoypi. Kita-kita naman tayo bukas. At sa mga gustong magpa-shoutout, just comment below lang. At sa mga hindi ko pa na shoutout, antay-antay lang mga kanoypi hanggang ma-replyan ko na yung mga comment nyo. Masya-shoutout ko na kayo doon. At thank you so much ulit. Stay safe lagi and peace out.